Ang nakaraan, nakadate na ni Shido ang dalawa sa mga spirit, na ang pangalan ay Toka and Yoshino. At nalaman niya na rin na hindi niya totoong kapatid si Kotori at ang true sis niya ay si Takamiya. Tuloy na natin. Kinabukasan ay niyaya ng date ni Shido si Kurumi at pumayag naman kaagad ito. Sabay for the flashback si Shido sa sinabi ni Kotori na kailangang ma-fall ito sa kanya at masil dahil kupal raw si Kurumi at delikado. Sabay sulpat ni Origami at tinanong siya nito kung ano ang napag-usapan nila ni Kurumi pero nailang si Shido at sinabing next time na lang at umalis. Sabay for the flashback rin si Origami sa ginawang pag-atake sa kanya ni Kurumi, na sinasabing gusto nito si Shido kaya, selos yarn. Naglalakad ng magkasama si Toka at Shido nang biglang may naalala si Toka. Mag-isa si Toka at hindi nag-break time dahil wala si Shido. Nang biglang dumating ang tatlong Marites at naawa ito sa kanya. Dahil inakala nito na binabaliwala lamang ito kaya binigyan nila ito ng tip kung paano maaya ng date si Shido. At dito nga ay ginawa ito ni Toka at napapayag niya ito.
I am very confused!
How wonderful! Those girls were right about everything!
Sabay tawag ni Origami na nag-aya din ng date at hindi ito natanggihan ni Shido. Kinabukasan nga ay sabay-sabay niyang nakadate sila Toka, Kurumi at Origami. At nagpalipat-lipat siya sa tulong ni Kotori habang nililigtas siya ni Yoshino sa tatlong Marites dahil binabantayan siya nito para kay Toka.
Man, that sure is a lot of sushi, especially after an aquarium.
No, it's fine! Don't worry about us! Are you okay? So cute, it's late! Looks like it.
Ngunit may nakitang mga lalaki si Kurumi na kinukupal ang isang kuting. At sinabing gusto ko sumali pero iba ang gusto kong target. Habang dito naman ay nagkita sila Toka at Origami at nalamang dalawa pala silang dinidate ni Shido.
That's fine! I don't have time to waste on a loser.
Inutusan nila Kotori si Shido na puntahan si Kurumi ngunit nakita niyang nagkalat ang dugo sa paligid habang may pinapatay ito. Nalabis na kinatrauma ni Shido. Inutusan itong tumakbo ni Kotori ngunit nahuli ito ni Kurumi. Sabay dating ni Takamiya at inatake nito si Kurumi at for the talsik ito. At dito nga ay for the laban na sila. Ngunit magaling si Takamiya kaya binasik lang ito at patay kaagad si Kurumi. For the awat sana si Shido ngunit tinapos pa rin ito ni Takamiya. Nagalit si Shido pero sinabi lang ni Takamiya na si Kurumi ay isang nightmare spirit. At hindi raw ito basta-basta namamatay dahil muli lamang itong nabubuhay. Ngunit hindi nakikinig si Shido at galit pa rin kaya pinatalsik ito ni Takamiya gamit ang kanyang kapangyarihan.
Pagbangon ni Shido sinabi niya na kupal ito sabay alis. Na kinalungkot naman niya, sabay narinig nito si Kotori na pinapa-abort ang mission. Habang naglalakad si Shido, ay nasalubong niya sila Toka at Origami. At nag-alala sa kanya si Toka ngunit traumatized pa rin si Shido sa mga spirit kaya tumakbo ito palayo. At nagtungo kay Kotori na nilunasan naman ito. Dito ay sinabi ni Shido na ayaw ko na ituloy ang mission. Na kinagalit ni Kotori at sinabing huwag kang iyakin at sinampal ito. Pag-uwi ni Shido ay nakita niya si Toka na inaantay siya at dito nga nilibang siya nito at sinabing ituloy natin ang naudlot na date.
On!
Also told me about you. And Kurumi and Mana.
Kinagabihan ay nasabi ni Shido na napanghihinaan siya. Dahil kupal na spirit raw si Kurumi. Tiwag na si Tanga. Ngunit sinabi ni Toka na parehas lang sila ni Kurumi noong una, kaya kung nabago mo ako, ay kaya mo rin itong gawin ulit.
Is having someone close who's reaching out his hand.
Kinabukasan ay kinukupal si Shido ng tatlong Mari test, na inawat naman ni Toka. Sabay nakausap ulit ni Shido si Kurumi, at sinabihan niya itong hindi ko nahahayaan na patayin ka ulit ni Takamiya sa harap ko. Maya-maya ay nasa rooftop si Kurumi at naglabas ng kapangyarihan habang sinasabi na gusto niyang itest kung totoo ang mga sinabi ni Shido. Palihim na nag-usap si Kotori at Takamiya, at nagsisihan ito tungkol sa nangyari kay Shido. Dito nga ay naramdaman na nila Shido ang kapangyarihan ni Kurumi, at gumawa ito ng higanteng barrier at nakulong sila sa loob ng school. Maya-maya for the announcement si Kurumi na pinapaakyat sila nito sa rooftop.
Shido, darling, can you hear me?
Listen to me. Stay right.
At dito nga ay nagkawatak-watak sila at nakaharap ang clone ni Kurumi. Dahil dumarami pala ang katawan nito, nakipagtsikahan si Shido kay Kurumi at pinakiusapan itong tanggalin ang barrier, ngunit kupal si Kurumi. At sinabing ang goal niya lamang sa buhay ay makain si Shido. Kaya, tinakot ito ni Shido sa pamamagitan ng pagpapakamatay. Dahil dito ay napilitang tanggalin ni Kurumi ang barrier. Pero biglang dumating ang tunay na Kurumi at tinapos ang clone niya dahil mahinang nilalang raw ito.
Goodness me.
What?
Kakainin sana siya nito ngunit dumating si Takamiya na nilabanan ito. Pero wala pala siyang laban sa tunay na Kurumi.
Mana! Kurumi? She's alive!
Please.
Dumating na sina Toka at Origami ngunit sila ay nahuli rin dahil dumarami si Kurumi. Wawasakin na sana ni Kurumi ang city gamit ang space quake. Nang biglang dating ni Kotori at pinigil ito na for the mamaw pala ang lakas nito.
This.
You mean you didn't know?
It's...
Bro, what do you say? Are you about ready to begin our date?
Nagulat silang lahat at parang hindi makapaniwala si Shido sa nakikitang lakas nito.
No way.
Sinabi ni Kotori na for the gulpi ka ngayon. Ngunit tumawa lamang ito sabay atake ng mga clone niya.
Is this really the best you can do?
Pero ma-effect ito dahil malakas si Kotori. Nagpatuloy ang atake ni Kurumi, hanggang sa mapuruhan niya ito at bumagsak. Inakala ni Kurumi na for the win na siya ngunit naghila ang mga sugat ni Kotori gaya noong nangyari kay Shido.
Monologuing always.
Kinagulat ito ni Kurumi ngunit for the gigil lalo ito sa pag-atake. Tabla sana sila ngunit biglang nanghina si Kotori. Dahil dito ay biglang nag-alala si Shido. Ngunit kahit ganun ay nakapag-super pa rin ito at nagawang tamaan si Kurumi. Dito nga ay napaluhod si Kurumi dahil sa pag-atake ni Kotori. Ngunit napansin ni Shido na wala sa katinoan si Kotori at balak tuluyan ito kaya hinarang niya ito. Nawalan siya ng malay dahil dito at biglang nanaginip si Shido nang nasusunog ang bahay nila noong bata pa sila ni Kotori. Paggising niya ay nasa ospital na siya kasama sina Yoshino at Toka. Sabay dating ni Rain at tinanong ito ng nag-aalalang si Shido kung ano ang nangyari kina Kotori. Sinabi naman ni Rain na okay lang ang lahat. At naitakbo sila sa ospital habang si Kurumi ay nakatakas, sabay pinakalma siya ni Rain.
Everything will be just fine. Do you feel better now?
Maya-maya ay nakipagchikahan si Shido kay Kotori. At dito ay tinanong niya kung spirit din ba si Kotori, sinabi naman nito na tao siyang isinilang. Pero may isang spirit na nagbigay sa kanya ng kapangyarihan. Ngunit nagtataka sila na wala na silang maalala pagkatapos noon. Tinanong ni Shido kung bakit nakapamuhay siya ng normal noong mga nakaraang taon. At sinabi ni Kotori na dahil sa'yo, dahil may kakayahan kang isil ang mga spirit. Nalabis na pinagtakahan ni Shido dahil hindi niya ito maalala. Nasabi rin ni Kotori na nagbago lang ulit ang buhay niya nang makilala niya ang organization na nagliligtas ng mga spirit. Kaso marami pa rin tanong si Shido kaya binanatan siya nito. Sabay natakot si Kotori at nanghina at nasabing kailangan ulit itong isil gaya ng ginawa mo kila Toka at Yoshino. Maya-maya ay nakasalubong niya si Toka pero for the dead ma ito. Dahil ang naiisip niya ay ang sinabi ni Rei na possible na mawala sa sarili si Kotori kung hindi makontrol ang kapangyarihan nito. Kaya, sinabihan siya nitong makipag-date kay Kotori para maisil ulit ito. Kinabukasan ay binisita niya sa ospital si Takamiya ngunit hindi siya pinayagang makita ito. At ang nakausap lang ay si Origami. At dito ay nalaman niyang malibog pala ito.
This is inappropriate. What the heck is going on?
Nalaman ni Shido na galit si Origami kay Kotori dahil sa nakita nitong kapangyarihan na kaparehas ng sa spirit na pumatay sa kanyang magulang.
Significant the details. I want to know everything that happened and everything you know about.
Pag-uwi ay naalala pa rin ni Shido ang mga sinabi ni Origami. Hindi siya sigurado kung si Kotori ang may gawa noon, dahil wala din itong maalala sa nakaraan. Kaya, hindi niya masabi kung totoo ang lahat ng sinabi ni Origami. At dahil dito mas gusto niyang maigligtas si Kotori. Kinagabihan ay pinagplanuhan na nila Rain ang gagawing pakikipag-date ni Shido kay Kotori. Sinabi ni Rain na need niya pa mag-training para dito. At agad namang sumang-ayon si Shido at sinabing gagawin niya ang lahat para mailigtas si Kotori. Kinabukasan ay sinamahan ni Shido mamili ng bikini sila Toka at Yoshino, ngunit nailang si Shido rito. Pero sinabi ni Rei na part ito ng training niya kaya pumayag siya dito. Kaso biglang dumating si Origami at sinisiraan nito si Shido kay Toka.
Is it true?
Nang hindi ito magtagumpay ay tinanong na lang nito si Toka ng tungkol sa data ng Fire Spirit. Ngunit wala siyang napala dahil bobo si Toka. Hanggang sa nauwi ang lahat sa pagpapaligsahan ng pagandahan ng swimsuit.
The girls' swimwear section. That is so.
Oh.
Looks like we have a winner.
Sinabi ni Shido rito na hindi siya pwedeng mag-fail dahil buhay ni Kotori ang nakataya. Kaya, sinabihan siya ni Blondie na baka gusto niya makita ang video nila 5 years ago nang nakalilipas. Nang makita ito ni Shido ay parang may naalala siya kaso bigla siyang nawala ng malay.
Hey.
Kinabukasan ay nakipag-date na siya kay Kotori. Ngunit awkward ito dahil nasanay na siyang kapatid niya ito. At kasama pa ang mga panggulo.
What's going on? What are you guys doing here?
Dito nga ay wa-effect ang pakikipag-flirt ni Shido kay Kotori. Dahil alam nito na sumunod lang sa utos si Shido. Kumbaga, scripted. Nag-aya sa padulasan si Toka.
No, safe?
Pagbagsak sa tubig ay nawala ang ribbon ni Kotori at naging pabebe ito. At dito ay nalaman ni Shido na nanghihiram lang ng tapang si Kotori sa black na ribbon. Kaya pala pabebe girl ito pagsuot ang white na ribbon. Naghapunan na sila ngunit biglang nagpaalam si Kotori para magbanyo. Na sinundan naman ni Shido para magbanyo rin ngunit nakita niya si Reine na nagtago. At nadinig niya si Kotori na kausap si Rain. Nalaman ni Shido na nanghihina na ito at gumagamit lang ng gamot para makipag-date sa kanya dahil baka last na rin ito. Nagkausap sila ni Rain at sinabing huwag mo ipahalata na narinig mo ang sinabi ni Kotori dahil ayaw ni Kotori na i-date mo siya dahil lang sa awa.
Dito nga ay nagpakatunay na si Shido at pinakitang itinapon niya ang headset sa harap ni Kotori. At niyaya si Kotori sa ride ng dalawa lamang sila. Pinakita si Origami na pinapaliwanagan tungkol sa isang armas na malupit.
But that doesn't mean that you're allowed to use it. You don't have the ability or the authorization. Oh, I get it.
Nag-aya si Shido sa isang amusement park at nag-ride sila na labis na nagpasaya kay Kotori. At dito ay nasabi na lamang ni Rain na maganda ang ginagawa ni Shido.
Why? Why are you riding?
Nakahalata si Toka na bakit hindi nila kasama si Shido, balak niya sana hanapin ito. At buti ay pinigilan ito ni Yoshino at sinabing, hayaan munang maisil si Kotori, kagaya ng ginawa sa kanila. Dahil narinig pala ni Yoshino ang usapan nila Rain at Shido. Pinakita ang kampo ng AST Soldier at nawawala ang malupit na armas.
This?
Origami.
Habang nakatambay sila Kotori, ay balak sana itanong ni Shido kung may naaalala ba siya 5 years ago tungkol sa magulang ni Origami. Ngunit biglang naganap ang pagsabog.
5 years.
At biglang nagpakita si Origami na inatake si Kotori. Dito nga ay for the laban na sila.
You have to stop!
Na nadinig naman nila Yoshino, agad sanang pupunta si Toka. Ngunit inawat ito ng puppet at sinabing baka mapahamak ka lang. Pero sinabi ni Toka na hindi ko kayang pabayaan na lamang si Shido doon at tumuloy pa rin. Dahil kay Toka ay sumunod na rin si Yoshino. Samantala patuloy ang matinding paglalaban nila Kotori at Origami. Kaso habang naglalaban sila ay nawawala na sa sarili si Kotori.
You're going to beat me, right? You're going to shoot me, right? You're going to kill me!
Natalo si Origami at balak na sana itong tapusin ni Kotori. Ngunit natigilan ito nang sabihin ni Origami ang dahilan ng pagkamatay ng magulang niya. Dahil dito ay natulala si Kotori at sinamantala naman ito ni Origami na naghanda sa pag-atake. Sinubukan naman itong awatin ni Shido at sinabing siya ang fire spirit, ngunit hindi nagpaawat ito. Nang biglang dumating si Toka at Yoshino na pinigil siya nito. Pinagtulungan ni Toka at Yoshino si Origami. Habang si Shido naman ay inilayo si Kotori, ngunit natalo na sila Toka at Yoshino at wala ng oras si Shido. Dito ay sinubukan na ni Shido isil si Kotori gamit ang halik. For the flashback sila 5 years ago at pinakitang na isil na nga ni Shido si Kotori dati.
Do you remember now?
5 years ago.
Nang makahabol si Origami ay inatake nito ang kinaroroonan nila Shido ngunit makikitang gumagaling ito. At sinabi ni Shido na ako ang spirit na dapat mong atakihin. Nanghihina na si Origami at hindi niya kayang saktan si Shido. Dahil dito ay tuluyan na itong nawalan ng malay. Sabay pinakita si Kurumi na malaya pa rin. Pagdating sa kampo ay nagsorry si Rain. Dahil hindi naman pala kailangan ni Shido e-date pa si Kotori dahil love naman na siya nito.
Kotori.
What do you want?
I
世界が終わるどうしてチュートリアルもなく。
To be continued. Someday.
At dito na nga nagtatapos ang Date a Live Season 1. Kung umabot ka dito, pwede mo i-comment ang second season. Pero sinama ko na ang Date a Live OVA version. Masakit kasi ang iwanan. Kaya, simulan na natin. Magka-date sila Origami at Shido, at sinasabi na isa akong malibog. Para sadyaing ma-turn off sa kanya si Origami. Ngunit hindi ito epektibo. Dito ay sinubukan naman niyang sabihin na marami siyang babae. Ngunit sumagot lang si Origami ng ayos lang dahil for the bawas lang siya dito.
You'll have to what? Are you kidding me?
What the crap? Crazy.
First time lang nagka-cellphone si Toka kaya excited ito at tumakbo, sabay sulpot ni Origami na inaya siya sa date nito. Dahil dyan ay humingi ng tulong si Shido kay Kotori para sa magaganap na date nila ni Origami.
Fine, whatever you want.
Kinabukasan ay sinadya ni Shido na ma-turn off si Origami sa kanya at puro nakakahiya ang pinapagawa nila dito. Inutusan niya itong maging aso. At isang slave na aso. Pagdating sa restaurant ay gusto nito magbanyo ngunit pinagbawalan niya ito. Maya-maya ay nag-practice si Shido ng script para makipag-break kay Origami. Nang biglang tawag ni Toka at dito niya nasabi ang masakit na salita.
But I don't understand. Do you hate me?
I do. Yes, the fact.
Dahil dito ay nagkaroon ng space quake. Sinabihan siya nila Kotori na puntahan at amuhin kaagad ito. Pagdating sa location ni Toka ay sinuyo niya kaagad ito, ngunit naroon si Origami kaya nahirapan siya dito. Kinabukasan ay tuloy pa rin ang girian nila Toka at Origami. Kinausap siya ni Tonomaki na may keychain na nauuso ngayon para sa couple. Habang dito naman ay tuloy ang gigil ni Toka kay Origami.
Will you please stop that?
Nakita nila ang sikat na keychain for the couple. At nakakuha naman sila nito. Kinahapunan ay tinanong ni Toka si Shido kung may galit ba siya sa mga spirit dahil yun ang sinabi sa kanya ni Origami. At sumagot naman si Shido na wala.
Yep, really, absolutely. Someone that I didn't like.
Pagpasok kinabukasan ay pinagkakalat ni Toka na nag-date sila ni Shido. Nang biglang nagpakita ito ng picture na hubad. Kinupal kasi siya ni Rain. At dahil dito ay inakala ng tatlong Marites na sinasamantala ni Shido ang pagiging isip bata ni Toka. Dahil dito ay napatakbo si Shido pero nasalubong nito si Origami. Na binigyan siya ng keychain na pang-couple, ngunit tatlo pala sila meron noon.
生命体。発生原因、尊大な被害を及ぼす。